Good morning mga mix! Welcome back sa ating munting channel mga mix. At kumusta kayo lahat? And for today's video mga mix, gagawa tayo ng tokwat baboy mga mix. Madali lang to. Okay, let's go! Luluto tayo mga mix. Pang tokwat baboy. Mix, piniprito na natin ng babaril mga mix. Oy! Iprito na natin. Ayan. Mga ano natin mga mix. Siling green. Mayroon tayong luya, sibuyas, and sili. Para hindi kayo pumal mga iba nating mga sangkap mga mix. Mayroon tayong siling green, luya, sibuyas, at labuyo na nahiwa-hiwa na mga mix. At dito sa isang bowl o kaserola mga mix, dito natin sila pagsamasamahin. Dahil dito pa lang, dito natin timplahan para di tayo pumalpak. Dahil na masa tsansa natin kung maalat o matabang. Kaya dito pagsama-samahin natin yung vinegar. Tapos, ang technique dyan mga mix para hindi siya masyadong maasim at medyo mahigop-higop mo yung sauce, tatapatan mo ng hot water yung gaano kadami yung vinegar. Yung hot water na yung iniinom galing sa dispenser o sa thermo na malinis. Okay. Ngayon mga mix, sama-samahin natin ito dito. Oh, di ba mga mix? Nandito siya, sama-sama na. Ngayon, yung iba pa natin mga seasoning, panimpla, yung kunting sugar, uh, toyo, tsaka paminta, dito rin natin ilagay. At yun na mga mix. Siya, kompleto na to siya. Nandito na lahat ang timpla. At ibubuhos na lang natin ito mamaya pag nahiwa na yung pisngi ng baboy na pinirito at yung tokwa na pinirito. Uh, yun na yung ating tokwat baboy. Tikman natin. Hmm, sarap na. Okay na ang lasa mga mix. Bubuhos na lang natin yan. Okay. Yan na mga mix, oh. Okay na. At ibuhos na natin ang sauce mga mix. Ayun, oh. Napakadali. Napakasimple. Tapos ganun lang. Yan ang ating tokwat baboy na masarap. Yummy yummy.
Okay. Bye-bye. Thank you for watching. Finished product. Ating tukwat baboy. Ayan na mga migs, ang masarap na tukwat baboy. Napakadali lang gawin mga migs. No? Yummy yummy. Lang kadali at dahil na kabilis magluto ng tukwat baboy. Maraming salamat po sa nanonood and God bless you.